Pwede na kayong magpalechon. Matapang na sila para i-public ang status nila. May nakakakilig na banat si Direk Lauren. Dahil nga noon pa man, may mga sinasabi ang KimPau fandom. Once na magkaaminan ang dalawa at may kasalan, lahat ng mga bigating fans ay nangako na magpapalechon. Tila matutupad na ito sa lalong madaling panahon. Sobrang galante ng mga supporters. Baka magkaroon ng pila ng mga lechon sa kahabaan ng kalsada. May mga O F W pa. Isa sa matutuwa sa good news na ito. Ayon pa sa isang komento. Ang ganda ng araw na ito. Kahit maraming problema, isa sila sa nagpapasaya sa akin. Magpapalechon ang marami kapag nagpakasal sila. Abangers na kaming lahat. Sa ngayon, tapangan muna ni Paulo. Ipagmalaki si Chinita Princess sa public. Magandang hakbang para yung mga umaaligid na Chinese mag-back out na sa panliligaw. Ang kukulit kasi kahit busted na, sige pa rin pabibo, pabibo kay Paulo o kay Idol Chinita Princess. Ayon pa sa isang komento, bet na bet namin ang KimPau, lalo na noong fun run, ang lakas loob ni Pau umaga-umaga sa M O A, maganda daw ang gising niya. Siyempre, ang asawa agad unang nasilayan. Ang daming ayuda, sobrang ganda ng mga ngiti nila. Nakakakilig ng sobra. Sana nga magpakasal na. Pareha sila na mayaman na, maganda ang future.